Hello guys! Mm, para makilala niyo ako. Pupunta tayo sa labas at ako ay bibili ng pagkain. Nakalimutan ko yung aking salamin na isa. Ayoko bumalik dito papasok sa loob. Nasaan ang lalagyan? Bili ako ng pagkain kasi tanghali na naman, baka mapatutok na naman ako sa pagre-reels. Eh, hindi ako makakain na naman at lagi na lang late ang kain. Unahin mo na ang pagkain. Punta tayo dun sa aking bike. Ito guys, ang aking nabiling ulam. Bumili po ako ng chicken. Chicken wings, yan, sa supermarket. Aking ia-adobo, tsaka pipino. Okay, let's go guys. Samahan niyo ako, lulutuin natin to. Guys, o tingnan nyo. Yung nabili ko sa Dali. O, ninety-five pesos, ang dami. Ilang piraso na siya. Kasi ako palagi lang po ako nabili ng lutong ulam. So, yung eighty pesos na luto na is dalawang piraso minsan, minsan ay tatlo. Pang maghapon ko lang kain. So, ito siguro medyo two days ko siguro ito kakainin. Or kung hindi naman, mag-andisawa ako ng kain. Ayan, o, frozen nga lang siya. So, akin munang palalambutin para maghiwa-hiwalay siya. Habang ako ay maghihimay nitong aking nabili. Bumili rin ako ng isang pirasong uh, pipino. Medyo mura-mura na ngayon ang pipino, guys. Tapos, ayan, sibuyas. Mahilig po ako sa sibuyas. Gustong-gusto ko yan kapag ako nagluluto ng adobo. Kaya dadamihan natin. Dadamihan ko ngayon ang gawa para masarap. Kasi kinakain ko din yan. Maganda po rin yan ng sibuyas pag kumakain tayo ng sibuyas. Masustansya din yan sa katawan. Medyo matagal. Maaga pa naman, kaya okay lang. Kaso nga lang ako ay gutom na. Siguro magtinapay muna ako. Hiwa-hiwalay na siya, guys. Hugasan na lang muna natin mabuti.